Yan. Good morning po mga ka-agri. Yan, ito na po yung ating pechay po, no, na pabito. Ayan, yan po yung anim na kilo po nating pechay po mga ka-agri, ano. At ito po ay nasulit na po natin dahil napakayo na po ito ng magandang presyo, no. Hindi na po tayo nalugi, kumita po tayo ng medyo onti lang po. Kahit po onti lang, meron naman pong pumapasok kahit pa unti-unti po, no. Ayan. Ah, ito po ay yung pabito ng East West. Ayan po, no? Maganda po yung pechay natin, kaya medyo maganda rin po yung pagkapakyaw. Ah, kahit papaano po kumita po tayo ngayon, ano? Ayan. Yung up, yung anim na kilo po, no, napakyaw po yan ng ah, forty-one thousand po mga ka-agri. Ayan, kahit papaano po meron po tayong tinubo na kalahati. Ah, sa loob po ng isang buwan ay napakyaw na po yung ating pechay. Yun nga lang po, dahil po marami pong nagsabog, medyo mababa lang din po yung tumbukan. Pero sa dami po kasi ng sinabog po natin, kaya nakuha rin po ng maganda kahit mababa po ang tumbukan, ano mga ka-agri. Ayan. At pag naani po nila yan, dahil po may talong po tayo, ayan oh, mga ka-agri, oh. Hmm. Pag naani po nila yan, natumbok po, na kan po nila, papa, dukitan na po natin. Ano, maganda na po yung talong natin mga ka-agri, oh. Hmm. Ayan. Ito na po yung talong natin mga ka-agri. Maganda na po yung bulas po ng talong natin. Ayan, oh. Yung naipataba po natin sa pechay, kinakain na rin po ng talong. Ito po yung intercropping po mga ka-agri, ano. Ah, sumubok po ulit tayo ng pagtatanim po ng dalawang gulay sa isang panahon. Pagkatapos po ng pechay, ay kumita na po tayo ng mga ka-agri. Ngayon, meron naman po tayong inaasahan po na talong na bumubulas na po siya, no? Kapag po ito ay inaani, ah, padudukitan na po natin at papa damuhan na po natin. Maganda po yung bulas po ng talong natin mga ka-agri, no? Mahuli po itong anihin, itong pechay na to. Yung sagwi po doon, yun na po ang mauna kasi anda-anda po yung pagsasabog po natin mga ka-agri, no? Ayan. Ayan, nakalinya po yung talong mga ka-agri, no? Oh. Maganda po ng talong mga ka-agri. Maganda po yung pechay. Hmm. Kumita na po tayo sa pechay mga ka-agri. Meron na po tayo inaasahan na talong na kasalukuyan pong bumubulas. Ayan. Makikita nyo po, ano? Hmm.
Kaya yung panahon po, wala pong nasasayang ano. Ah, pagka naani po nila yung pechay, ito naman pong ah, talong po yung aasahan po natin na aalagaan. Yan. Yan naman po yung ginagawa natin mga ka-agri, no? Mm. Yan, no? Makikita nyo po yung talong, buhay po ano. Wala pong nabalda. At kasalukuyan po siyang nagsasanga at bumubulas mga ka-agri, oh. Mm. Maganda po ng pagka buhay po ng talong mga ka-agri. Ayan, kumita po tayo ng onte dito sa pechay at sa baka sakasakali po sa talong ano, medyo uh, matsambahan po natin kasi po ang talong maganda po itinatanim niya kasi lahat po ng presyo ay lahat po ng presyo po ay matitikman po natin, mababa, mataas, hindi naman po siya uh, nagpipik sa isang presyo mga ka-agri, no. Kung natatandaan niyo po mga ka-agri, nag, nag-video po ako dati na nagsabog po ako sa uh, pinagpalayan po ng pechay. Pagkasabog po namin dito mga ilang araw, nagtry po tayo, no. Maganda po yung naging tubo rin po ng pechay dito. Ayan, pakikita po natin. Pero ganun pa man po ano, ah, sa totoo lang po, na lugi po tayo mga ka-agri, ano. Pero po yung pechay sana, ayan, oh, makikita nyo po. Oh, ayan, oh. May mga pechay pong tumubo, pero paisa-isa lang po, no. Gawa po nung maganda po yung tubo niya mga ka-agri. Yun nga lang po, gawa po ng ah, pinagpalayan po, no, natubigan po siya mga ka-agri. Lumabas po yung suso. Maganda po yung pagkatubo po ng pechay. Ayan po, may paisa-isa pa nga po eh. Yun nga lang po, nung ah, umalsa po yung suso, no, kinain niya po yung mga tumubong pechay. Kaya po ah, nawalan po siya ng ah, kinain po ng suso yung, yung tinanim po, yung sinabog po natin pechay. Pero kung hindi po tayo magdali at nakapagpaararo po tayo, no, baka sakali pong ah, tumama po tayo sa magandang presyo. Ayan, no. Pero po kasi kung hindi naman po natin susubukan, hindi po natin malalaman, ano. Kung hindi po tayo nagkamali, hindi po tayo matututo mga ka-agri. Ayan. Yan po sana yung magiging pechay po natin mga ka-agri, no. Maganda rin naman po yung ibang pechay. Kaso nga lang po, malapit na po kasi ang sakahan. Ah, Igagayak na po natin to, no? Pero sayang po sana kung nag-click po sana yung sabog po natin. Dahil po ito ay anim na kilo po yung sinabog po natin dito. Yung kinita po natin doon sa kabilang pechay, hinatak niya po yung pagkalugi natin dito, ano? Pero po kumita pa rin po tayo kahit onte. Kahit po nahatak niya yung lugi rito, kahit nakalugi po rito, kumita pa rin po tayo ng onte, ano? Kahit nalugi po tayo dito sa isang tanim natin. Eh, may mga pechay po siya. Yun nga lang po, <coughs> matatalo na po tayo rito sa, sa gamot dahil po madalang po yung nabuhay kasi nga po kinain po ng suso. Ayun oh. May mga pechay po siya. Dahil po nung pinatubigan, umalsa po yung, ayun, ang lalaki po ng suso, oh. Hindi po natin alam yung diskarte sa ganito. Ang mga diskarte po pala sa baba ay nagsasabog sila, sinasamahan na po ng pansuso, ano, para po kung tumubo po at pinatubigan po nila, hindi po anuhin po yan ng, ng suso yung sinabog po natin pechay. Napakadali lang po palang kainin ng suso itong pechay. Ayan, sa susunod pong panahon, pwede po natin subukan, pero hindi na po yung ganito. Papa, papatiklupan na po natin sa araro para hindi na po tayo, ah, hindi na po tayo malugi. Buti po kumita po tayo sa, sa pechay po natin na napakyaw naman po ng maganda. Kahit papaano po, no, kumita po tayo ng, ng twenty, natalo naman po tayo rito ng five thousand kasi yung sinabog po nating buto, tapos nakapagpataba na po tayo isang bultong urea, eh doon po natin ah, kinuha yung lugi natin dito sa kinita po natin mga ka-agri. Ayan. Ganun pa man po mga ka-agri, kung saan ka po nagkamali, ano, doon ka po matututo. Ganun lang naman po yung pagbubukid. Ayan. Kumita po tayo ng onte, pero ah, natalo naman po tayo dun sa kabila. Pero ayos na po yun. Kung saan po tayo nadapa, doon po tatatayo. Kaya mga ka-agri. Kaya sa susunod po, no, ganun lang po yung gagawin natin. Kung Ano po ang lagay, edi susubukan pa rin po natin, pero hindi na po ganun sa ginawa natin nung nakaraan. Ayan. Ayan, yung talong po natin, ano, meron na po tayong aasahan po uli. Ayan. Ganun lang naman po ang pagsasaka mga kaagri, no? Experiment lang po sa pagtatanim. Ayan. Yun lang naman po mga kaagri, no? Sana po may napupulot po kayong magandang aral sa mga uh, ginagawa kong vlog. Uh, pwede nyo rin pong sundan kung napapanood nyo po yung aking mga video. Uh, pwede nyo pong gayahin yung mga ginagawa ko po, no, intercropping. Ayan. Kasi po, menos po sa land preparation at menos po sa pataba, menos po sa lason. Gawa po nung oh, kapag nagpataba po tayo, eh nasasabay din po yung gulay na tinanim po natin mga ka-agri. Ayan, oh. Ayan. Ayan po yung talong. Ah, yun lamang po mga ka-agri. Sana patuloy nyo pong i-subscribe yung aking YouTube channel para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video. Yun lamang po at magandang umaga po sa ating lahat and God bless you mga ka-agri.